Lang po, nung sabi nga po nung mga ninuno namin dito is talagang ang area ng Navotas, Villa ay mismong pangitlugan ng mga pawikan. Then ang kwan nga lang po is wala pa po silang alam kung paano gawin, kung paano i-handle yung pawikan kasi hindi naman nga po alam dating endangered na po sila. Eh ngayon po ay aware na po ang tao sa kung ano po yung batas, sa kung ano po ang kwan ng pawikan ngayon, ang ordinance ng ating lungsod po ng Calapan.
Malwa naman sir sa kalooban na nagtagumpay yung aking pinaalagaan na yon. Sabi ni sir bantay-bantay ako, tapos tawagan ko na lang siya kung pisa na.
Po ako sa nakapagpa-hatch po nung unang pawikan din, wala pa rin po akong alam na kung paano i-handle. Pero ang instinct ko po noon kasi yung area is malapit po sa resort, marami pong tumatambay. Then ang kwan po siya is lagi pong pabago-bago ang panahon, nawawash out po yung mga itlog. Kaya nung una po, ang instinct ko, nilipat ko po sa mataas na area, then sinabi ko po kay Sir Clark na meron ganun po. Then bali po patatlo na ngayon po yung aming na-handle ko po na pawikan po. Yung isang volunteer po, masaya yung pakiramdam na nakakatulong ka sa kalikasan, then napapangalagaan natin yung ating mga yamang dagat, yung mga species na kung anong nandyan.
Kung sila man po'y makakita, di ganun po ang gawin nila, alagaan o itawag sa opisina na gano'n, may nangitlog dito at sila naman po ang bahala pumunta para intindihin.